Sa ibang issue naman, isang ina ang lumapit dito sa ating programa para humingi ng tulong. Inireklamo ng nanay na itatago na lang natin sa pangalang Joy ang 22 anyos na nobyo ng kanyang anak ni si alias Jane na 15 anyos. Kwento ng ina, ginugulpi ng lalaki si Jane. May asawa daw at anak rin ang nobyo at iniimpluwensyahan pa siya sa bisyong pag-inom kahit menor de edad ang babae. Nais mang kunin ni Aling Joy ang anak, hindi niya ito magawa dahil tinatago umano ng lalaki si Jane.
Opo, ma'am. Nasa boyfriend po niya pero hindi niya inaamin po.
May contact number ho ba kayo nung anak niyo? May komunikasyon ba kayo sa kanya?
Actually, ma'am, wala po. Kaso ayaw naman ibigay sa akin yung contact number po nila.
Doon sa payo ninyo?
Nung una po, sumunod po.
Hmm.
Tapos sabi niya, hiwalayan na daw. Tapos yung lalaki naman, lagi niyang pinipilit yung anak ko po.
Papaanong pinipilit? Ano po ba ang sinasabi ng inyong anak?
Ayaw niya pong makipaghiwalay. Sabi niya, hindi daw niya kaya, magpapakamatay daw yung lalaki.
Oh, nung sinabi yon, ano naman ang naging desisyon ng anak ninyo? Dahil syempre sabi nga ninyo, eh, di naman kayo nagkukulang sa pagpapaalala sa kanya.
Opo, sabi niya,
Ano po naging senaryo?
eh ano, yung anak ko kasi, siguro, ano, wala na siyang ano, parang sumusunod din doon sa lalaki. Pero nung ano, nang time na nagpunta doon sa bahay nila, talagang sukong-suko na yung anak ko. Kaso, ayaw ng lalaki talaga. Sabi niya, huwag kang umuwi sa inyo, sabi niya. Ayaw niyang pauwiin.
Oh.